Or sa Meta? Kasi sinasabi ba dito, sinasabi rito, ang, imbit-, ang imbitahin natin ay yung Meta Platforms Incorporated, One Meta Way, Menlo Park, dito sa may California. So ano po bang ibig sabihin nun? So, um, hindi ba sila pwedeng magpaliwanag dito? At least man lang itong nagbigay sa atin ng sulat na ito. Dahil alam ko po pag merong nagrereklamo sa kanila na ganito, at ako, ako magrereklamo ko doon sa ginawa nilang pag-suspend ng aking account na one hundred eighty days. So biro yun, kalahating taon, suspended ako dahil sa impersonation. So gusto ko silang magpaliwanag kasi wala namang due process eh. Hindi nila ako binigyan ng rason bakit nila sinuspend yung aking account, uh, Mister Chair. So,
Honorable France, uh, can you ask your question from uh, Juan? He has another meeting to attend.
yeah. Thank you, Mister Chair. Um, so hindi ko inabot kasi kanina yung parang pinag-uusapan yung violations doon sa, um, kung kumbaga yung inyong standard na doon sa platform. Ano-ano nga po ba yung mga violations doon sa platform kung bakit uh, tinitake down ninyo or, ni-, or upon reporting, tinatanggal ninyo yung post?
Ah, Mister Chair, opo, meron po tayong, ah, yung pinaka first level po, meron po tayong community guidelines.
Community guidelines.
Ah, so sa community guidelines po, andyan po yung mga pinagbabawal po natin yung hate speech, ah, election misinformation, medical misinformation, or ah, ah, child, child abuse materials.
Okay.
So yun po yung mga example lang po. Ah, sa community guidelines po yun. Meron din po tayong mas stricto, meron po tayong advertiser-friendly guidelines. Ito po yung mga additional po na guidelines para po sa mga nagmo-monetize po ng channel nila. Kasi po, ah, ito po yung kumbaga additional, additional rules pa po ito. Ah, para po yung mga nagmo-monetize ng channel nila, meron pong additional responsibilities po na naka-impose po sa kanila.
Okay. So you have the community guidelines at saka yung advertiser guidelines po.
Ad- Advertiser-friendly guidelines.
So ito naman, advertiser, at the same time, yung mga content creator.
Opo.
So they have to follow po yung parang, syempre kailangan din nila yung, first of all, merong dapat they follow also yung community guidelines. Di ba? So before, uh, or sabay naman yung ina-apply ninyo. Okay? So yung mga hate speech, uh, yung mga sinasabi ninyo against doon sa, um, so ka-, hindi, sinabi na ka-, kanina to ni Congressman Barbers, yung tungkol sa mga pagmumura, di ba? Yung pagsasabi ng a threat. Mer-, meron ding threat na gano'n eh. Well, I, I, siguro hindi sa inyo, hindi sa Google, Mister Spe-, uh, Mister Chair, Yung ah, nagpapakita ng video, Mister Chair, na parang si- na-assume na mamamatay ka na. No, so meron akong ganong ano, pero mukhang hindi naman sa kanila. So, how do you consider that? For example, sa inyo yan, how do you consider that po? Kasi hindi sa inyo yan, sa ibang ano. So, you, would you consider that as ano, as as violation from your community guidelines? Yung pinipretend na patay ka na?
Um, so kung sa YouTube po, for example po, may nagsabi po na content creator na patay, napatay ka na po.
Oo.
Um, so yun po, may- yun po ay isang example po ng election misinformation kasi po it goes to the qualification and status of the candidate kung kandidato po kayo, di ba?
Mm.
So yun po, madali po yun ma-i-check.
Oo.
Tapos kung confirm po na buhay naman po yung sinasabing patay na kandidato, at yung content po na yon would be violet, violative of the election misinformation policy at tatanggalin po yun sa platform.
Okay. So, even if walang nagre-report, halimbawa may ganong content, even if walang nagre-report, you are checking the content. I know, m- m- ano yan, thousands yan every day. So, meron ba kayo, meron bang ganong initiative ang ah, Google Philippines?
Opo. So sa present ko po, Mister Chair, um, ninety-seven percent po ng natatanggal ni Google, ni YouTube ay automatic po, automatic na po siya na nadedetect. Meron po tayong two percent na galing po sa mga nagre-report. So kung makikita niyo po, kadala, karamihan po, dahil over yung malaking numero po ay automatic na pong nadedetect. Pero yung mga, may mga kinds of uh, violations po na um, yun po yung talagang kailangan may, may nagre-report po na user. So yun, sa numero po ni Google, two percent po yung user reported.
Okay. So, ah, so meron kayong mismong um, mechanisms on your platform to detect or to detect or to determine that. Meron kayong mechanisms or you are, ah, sabi nyo kanina, no, um, ninety percent you are monitoring.
Sa, sa, so sa huling
Tama ba yon? Kasi two percent lang yung parang nire-report eh. So, ibig sabihin you have these mechanisms talaga to check yung mga disinformation or or misinformation. O disinformation kasi ano to eh, ah, pag disinformation kasi, 'di ba, parang ah, deliberately, no, na mag nagpapakalat ng mga ma- ng mga maling information.
Opo. So sa huling transparency report po ni YouTube, uh, so ninety-seven percent po ay na-detect ng uh, A I or machine learning technology po. So ninety-seven percent po. two percent po yung user reported. So meron pong mga uh, sistema upang uh, ma-detect yung ninety-seven percent na violation po ng community guidelines ni YouTube.
So aside from A I, so how many percent is human intervention here? Sabi niyo may A I. So ilang porsyento rito yung human intervention?
So sa huling transparency report po, sa lahat po ng tinanggal, ninety-seven percent ay machine learning slash A I detected, two percent po user report.
Impersonation.
Ah, mer- meron po.
How you how how would you define that in your platform po as a violation?
Ah, Mister Chair, hanapin ko lang po yung community guidelines on. So,
So sa definition, uh, Mister Chair, dun sa Google, no, it is an act attempting to deceive someone by pretending that you are not or th- that you are another person or false representation by one person um, that he is another or um, occupies another position. So yun, ganun, ganun po yung definition ninyo, no, sa Google na impersonation. So,
so Mister Chair, um, sa, sa aming pong spam and deceptive practices, nakalista po dito spam, deceptive practices, and scams policies. Number two, impersonation policy. So meron po kaming explicit na polisiya po against impersonation.
okay. Um, paano nyo po nadidetermine na merong violation on impersonation? So, ito ba, using lang yung mga trolls na nagre-report ng sabay-sabay o nag, uh, nag, nag-inform sa inyo ng sabay-sabay? Kasi ganyan po yung experience na ah, hindi naman kayo, no? Kaya Mister Chair, ah, <laughs> sa Facebook kasi ito eh, tsaka sa Meta. Kaya gusto kong nandito sana yung Facebook and Meta. Kasi, Mister Chair, one hundred eighty days suspended yung aking Facebook account ng Meta dahil sa impersonation. So kaya gusto kong malaman din sa Google kung ano yung ibig sabihin nun. So, ayun po, Mister Chair. Ah, ano ba yung ano ba yung ano ano ba yung definition ninyo yan? Kasi yung kung ganun din ba sa, sa definition ninyo doon sa Meta? Kasi wala na wala namang misrepresentation, I think, doon sa aking account. No, kaya Mister Chair, ah, uh, imbitahin natin talaga dito yung Meta at saka yung or yung Facebook. So, uh, Attorney Gonzales, so ano po yung ano po yung sasabi niyo po, sinasabi ko kanina, no, yung impersonation on your platform, uh, how how would you define that po?
Mister Chair, ito po, basahin ko po yung impersonation policy, Mister Chair. Content intended to impersonate a person or channel is not allowed on YouTube. YouTube also enforces trademark holder rights. When a channel or content in the channel causes confusion about the source of goods and services advertised, it may not be allowed. So, meron po mga example po.
Okay, can you give us some?
Uh, don't post content on YouTube if it fits any of the descriptions noted below. Channel impersonation. A channel that copies another channel's profile, background, or overall look and feel in such a way that it makes it look like someone else's channel. The channel does not have to be one hundred percent identical as long as the intent is clear to copy the other channel. Another example po, Mister Chair, personal impersonation.
Content intended to look like someone else is posting it.
Okay. So, ah, ako kasi tingin ko wala akong binaviolate doon sa ano, doon sa ganyang definition nyo at kahit na definition in general. So, dahil sinasabi niya, Mister Chair, na uh, dinidetermine ito ng A I, yung impersonation, di ba kasama yan doon? So, kapag nag merong nag-mass report niyan o mga troll farms na nag- nag-mass report yan, automatic ba tinatanggal niyo yung ah, channel? Or you, do you have still have to investigate?
Opo, ah, Mister Chair, so klaruhin ko lang po, ah, sa, sa YouTube po, um, hindi po factor yung dami po ng nagre-report.
Mm-hmm.
Kahit isang tao lang po mag-report, mare-review po yung content.
Mm-hmm.
And then to your question po, kung automatic po bang tinatanggal, ah, for certain types of content, kunyari po, child sexual abuse content, automatic na po tatanggalin yun.
Okay.
Hindi na po kailangan na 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 may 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 mag-usap-usapan pa po doon. Pero meron po tayo, meron doon po sa mga ganyan po, sa mga ganyan pong impersonation, dahil napaka-importante po dyan yung konteksto, napaka-importante po dyan yung history, napaka-importante po dyan yung uh, is it satire, is it, yung mga ganun po.
Hindi, dun, dun na lang tayo sa impersonation. Mm-hmm. Yeah, yeah.
So, in more li- higher likelihood po, yan po yung marami, meron po, yan po yung merong human intervention na kailangan pong reviewin at pag-usapan. Dahil nga po, pagdating sa impersonation, uh, meron pong clear cut, meron pong may kailangan ng konteksto po.
You have to prove. Oo. Okay. So, so that's the thing na naintindihan ko na yung sa ano, sa YouTube. So, ah, yun lang po, ah, Mister Chair, kay Mister Gonzales. Niraise ko lang ito, Mister Chair, dahil meron talaga ta- ako tanong <laughs> dahil sa Facebook. Biro niyo po, Mister Chair, yung aking channel. Ay, no, not channel. Yung aking Facebook account o yung Meta account ay sinuspend ako ng one hundred eighty days dahil dito sa rason na to, impersonation. So wala naman akong pin- inaano doon, ano, <laughs> ni-impersonate or, or I, I am pretending na ibang tao kasi everyday experience ko na yun eh, nandoon. So yun na po, um, uh, inquiry lang, Mister Chair, kung ano na po ba yung status nung invitation natin sa Facebook or sa Meta? Kasi sinasabi ba dito, sinasabi rito, ang, imbit-, ang imbitahin natin ay yung Meta Platforms Incorporated, One Meta Way, Menlo Park, dito sa may California. So ano po bang ibig sabihin nun? So, um, hindi ba sila pwedeng magpaliwanag dito? At least man lang itong nagbigay sa atin ng sulat na ito. Dahil alam ko po pag merong nagrereklamo sa kanila na ganito, at ako, ako magrereklamo ko doon sa ginawa nilang pag-suspend ng aking account na one hundred eighty days. So biro yun, kalahating taon, suspended ako dahil sa impersonation. So gusto ko silang magpaliwanag kasi wala namang due process eh. Hindi nila ako binigyan ng rason bakit nila sinuspend yung aking account, uh, Mister Chair. So ano po ba yung status ng invitation natin sa kanila?
Well, the two uh, <clears throat> mentioned media, social media platforms uh, sent their excuse. Uh, yun po yung, uh, we will tackle that during the, uh, the, the time that we will, uh, uh, shall we say, tackle administrative proceedings. Uh, insofar, that's why, the reason why we're doing that is that uh, we still do not have a quorum, uh, Your Honor. So we can take that matter later when the uh, committee secretary will uh, inform the chair kung meron na po tayong quorum.